Oh, mga idol, ang daming bunga ng niyog, oh. Alaga to, alaga, alaga to. Oh, you know, to, ayan oh. Dapat ganito karami ang bunga ng, ng mga niyog natin, oh. Oh, sarap po. Ang dami makukupras nito. Oh, alagaan natin ang ating mga niyog. Ayan oh. Oh, oh. Ayan, daming bunga oh. Oh. Ito. Oh. Yan oh. Daming bunga ng niyog oh. Oh. Sarap nito magkupras. Oh. Oh. Ito pa oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Ito oh. Ayan oh. Ano, daming bunga. Ayan oh. Oh. Daming bunga niyang niyog oh. Tsaka ang linis nito. Ang linis ng niyog oh. Oh. Yan. Dapat ganito kalinis ang niyog. Hmm. Ang linis ng niyog oh. Ang linis ng puno oh. Oh. Ayan oh. Ayan ang mga puno oh. Ang lilinis oh. Ayan. Oh. Ayan.